Sa iba't ibang bansa sa buong mundo, may mga taong sinasabi, “Dumating na si Jesus.” Merong nagsasabing ito ang taong ito. May iba namang nagsasabing ito ang taong iyon. Paano natin matutukoy ang tunay sa huwad? Sinabi ng Panginoong Jesus, “Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sinumang tao, Narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at mangagpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pa't ililigaw kung maaari, pati ng mga hirang.” Sa pagbasa ng propesiyang ito, may mga taong natatakot na malinlang ng mga huwad na Kristo. Kaya tuwing naririnig nilang sinasabing, “Dumating na si Jesus," tumatangging makinig, tumingin, o mag-imbestiga. Sila ay lubhang maingat at mapagbantay. Ngunit isinaalang-alang niyo ba ang mga sumusunod na katanungan? Ibinigay ba ni Jesus ang babala na ito para sa atin upang mag-ingat sa mga huwad na Kristo lamang? Paano kung ang tunay na Kristo ay talagang dumating at mapalampas natin ang pagkakataon na salubungin siya dahil sa sobrang pag-iingat natin? Sa katotohanan, noong sinabi ng Panginoong Jesus ang mga salitang ito, hindi lamang niya tayo binalaan tungkol sa mga huwad na Kristo na darating upang manlinlang ng mga tao sa mga huling araw, kundi tinuruan din niya tayo kung paano maaring makilala ang mga huwad na Kristo. Kaya paano natin makikilala? Ibinigay na ni Jesus ang mga pangunahing alituntunin para sa pagkilala. Sinabi ng Panginoong Jesus, “Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sinumang tao, Narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at mangagpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pa't ililigaw kung maaari, pati ng mga hirang. Meron pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Malinaw ang mga salita ni Jesus. Sa mga huling araw, ang tunay na Kristo ay darating upang ipahayag ang katotohanan at iligtas ang sangkatauhan.
Sa kabilang banda, ang mga huwad na Kristo ay umaasa lamang sa pagpapakita ng mga tanda at kababalaghan upang malinlang ang mga tao. Kung sino man ang nagsasabi na siya ang Kristo, kaya lamang magpakita ng ilang simpleng himala na walang kakayahang ipahayag ang katotohanan. Walang dudang ito ay isang huwad na Kristo na nagtatangkang manlinlang. Hindi ba't ang paraang ito ay tuwiran at malinaw? Tingnan natin ang ilang sipi ng mga salita ng Diyos upang mas malinaw natin itong maunawaan. Sabi ng Diyos, ang Diyos na nagkatawang tao ay tinatawag na Kristo. At kaya ang Kristo na kayang magbigay ng katotohanan sa tao ay tinatawag na Diyos. Walang pagmamalabis rito, sapagkat taglay niya ang diwa ng Diyos at taglay niya ang disposisyon ng Diyos at karunungan sa kanyang gawain na hindi kayang abutin ng tao. Ang mga tumatawag sa sarili nila na Kristo, subalit hindi naman kayang gawin ang gawain ng Diyos, ay mga manlilinlang. Hindi lamang pagpapakita ng Diyos sa lupa si Kristo, kundi partikular din na katawang taong tinaglay ng Diyos habang ginagawa at tinatapos niya ang kanyang gawain sa tao. Hindi maaaring palitan ang katawang taong ito ng kahit na sino mang tao, kundi isang katawang taong sapat na makakayanan ang gawain ng Diyos sa lupa at maipapahayag ang disposisyon ng Diyos at kakatawan ng mahusay sa Diyos at makapagbibigay ng buhay sa tao. Sa malaot madali, babagsak lahat ng nagpapanggap na Kristo, sapagkat bagamat inaangkin nilang sila si Kristo, hindi nila taglay ang diwa ni Kristo. Kaya naman sinasabi ko na hindi kayang tukuyin ng tao ang pagiging tunay ni Kristo, ngunit sinasagot at pinagpapasyahan ito ng Diyos mismo. Siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng diwa ng Diyos, at siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng pagpapahayag ng Diyos. Dahil ang Diyos ay naging tao, ilalahad niya ang gawaing layon niyang gawin, at dahil ang Diyos ay naging tao, ipapahayag niya kung ano siya at magagawa niyang ihatid ang katotohanan sa tao, pagkalooban siya ng buhay, at ituro ang daan para sa kanya. Ang katawang tao na walang diwa ng Diyos ay tiyak na hindi ang Diyos na nagkatawang tao. Walang duda ito.
Kung layon ng tao na magsiyasat kung ito ang katawang tao ng Diyos, kailangan niyang patunayan ito mula sa disposisyon na kanyang ipinapahayag at sa mga salitang kanyang sinasambit. Ibig sabihin, patunayan kung ito nga ang katawang tao ng Diyos o hindi, at kung ito nga ang tunay na daan o hindi. Kailangan itong matukoy batay sa kanyang diwa. Kaya nga, sa pagtukoy kung ito ang katawan ng tao ng Diyos na nagkatawang tao, ang sagot ay nasa kanyang diwa, kanyang gawain, kanyang mga pagbigkas, kanyang disposisyon, at maraming iba pang aspeto, sa halip na sa panlabas na anyo. Kung, sa panahon ngayon, may lumitaw na isang tao na kayang magpakita ng mga tanda at kababalaghan, magpalayas ng mga demonyo, magpagaling ng mga may sakit, at magsagawa ng maraming himala. At kung sinasabi ng taong ito na siya si Jesus na naparito, isang huwad ito na gawa ng masasamang espiritung gumagaya kay Jesus. Tandaan ito. Hindi inuulit ng Diyos ang parehong gawain. Nakumpleto na ang yugto ng gawain ni Jesus, at hindi na muling isasagawa ng Diyos ang yugtong iyon ng gawain. Ang gawain ng Diyos ay hindi maipagkakasundo sa mga haka-haka ng tao. Halimbawa, ipinropesiya sa Lumang Tipan ang pagparito ng isang Mesiyas. At ang resulta ng propesiyang ito ay ang pagparito ni Jesus. Dahil nangyari na ito, magiging mali na muling may pumaritong isa pang Mesiyas. Pumarito nang minsan si Jesus. At magiging mali kung paparitong muli si Jesus sa pagkakataong ito. Mayroong isang pangalan para sa bawat kapanahunan, at bawat pangalan ay may paglalarawan ng kapanahunang ito. Sa mga haka-haka ng tao, kailangang laging magpakita ang Diyos ng mga tanda at kababalaghan. Kailangang laging magpagaling ng mga may sakit at magpalayas ng mga demonyo, at kailangang laging maging katulad lamang ni Jesus. Subalit sa pagkakataong ito, hindi ganoon ang Diyos. Kung sa mga huling araw, nagpakita pa rin ang Diyos ng mga tanda at mga kababalaghan, at nagtaboy pa rin ng mga demonyo at nagpagaling ng mga may sakit. Kung gagawin niya ang ginawa mismo ni Jesus, uulitin ng Diyos ang parehong gawain, at mawawalan ng kabuluhan o halaga ang gawain ni Jesus. Sa gayon, isinasagawa ng Diyos ang isang yugto ng gawain sa bawat kapanahunan.
Kapag natapos na ang bawat yugto ng gawain, agad itong ginagaya ng masasamang espiritu. At matapos simulang sundan ni Satanas ang mga yapak ng Diyos, nag-iiba ng pamamaraan ang Diyos. Kapag natapos na ng Diyos ang isang yugto ng kanyang gawain, ginagaya ito ng masasamang espiritu. Kailangang maging malinaw sa iyo ang tungkol dito. Sa pagbabasa ng mga salita ng Diyos, nakamit niyo ba ang kaunting pang-unawa kung ano ang ibig sabihin ng Kristo at kung paano makikilala ang tunay at huwad na mga Kristo? Si Kristo ay ang Diyos na nagkatawang tao. Ibig sabihin, ang Espiritu ng Diyos ay nagkatawang tao at naging tao. Sa panlabas na pananaw, ang Kristo ay tila isang karaniwang tao. Ngunit ang kanyang diwa ay lubos na iba mula sa isang karaniwang tao. Si Kristo ay ang pagsasakatawa ng Espiritu ng Diyos, kaya't meron itong diwang pang-Diyos. Sa mas simpleng paliwanag, si Kristo ay ang nag-iisang tunay na Diyos, ang Panginoon ng paglikha. Ang Kristo ay kayang ipahayag ang katotohanan anumang oras, saan man, at maipahayag ang disposisyon ng Diyos at kung anong mayroon at kung ano ang Diyos. Magagawa niya ang gawain ng pagtubos sa sangkatauhan at paghatol at paglilinis ng mga tao. Hindi tulad ni Kristo, sino mang nilikhang tao, anghel, o masamang espiritu ay hindi makapagpapahayag ng katotohanan, lalong hindi ang mailigtas ang sangkatauhan. Gaano man kaordinaryo o normal na lumitaw si Kristo, at hindi alintana kung siya ay may katayuan at autoridad, o niyakap o inabandona ng mga tao, hangga't kaya niyang ipahayag ang katotohanan, ipahayag ang disposisyon ng Diyos, at ang lahat ng kung anong mayroon at kung ano ang Diyos, at kayang gawin ang gawain ng pagliligtas sa sangkatauhan. Kung gayon, siya ang pagpapakita ng Diyos. Tiyak ito. Sa makatuwid, ang susi sa pagkilala sa pagitan ng tunay at huwad na mga Kristo ay pangunahing nakabatay sa kung ang isang tao ay kayang magpahayag ng katotohanan at maisagawa ang gawain ng pagliligtas sa sangkatauhan. Ito ang pinakamahalaga at pangunahing prinsipyo.
Nasaksihan nating lahat na si Jesucristo ay nagpahayag ng maraming katotohanan, naglaan ng daan ng pagsisisi sa sangkatauhan, at gumawa ng maraming himala. Sa huli, siya ay pinako sa krus bilang ang pagbabayad sala para sa lahat ng sangkatauhan, na tinutubos ang mga tao mula sa kasalanan. Ang mga salita at gawain ni Jesus ay nagtataglay ng autoridad at kapangyarihan. Ang mga ito ay mga pagpapakita ng mga disposisyon ng Diyos at lahat ng meron at kung ano ang Diyos. Mula sa ating mga puso, maaari nating patunayan na ang Panginoong Jesus ay ang nagkatawang taong Kristo, ang pagpapakita ng Diyos. Sumasang-ayon ka ba? Ngayon, isaalang-alang natin ang mga huwad na Kristo. Maaaring ipahayag nila ang kanilang sariling bilang Kristo. Ngunit, maipapahayag ba nila ang katotohanan? Maililigtas ba nila ang sangkatauhan? Ang sagot ay hindi. Sa diwa, ang mga huwad na Kristo ay si Satanas at ang masasamang espiritu na nagpapanggap bilang Diyos. Wala silang anuman sa diwa ng Diyos at lubos na walang kakayahang ipahayag ang katotohanan o isagawa ang gawain ng paglilinis at pagliligtas sa sangkatauhan. Kaya lamang nilang magpakalat ng mga mapanirang doktrina o magpakita ng ilang mga palatandaan at kababalaghan upang iligaw ang mga tao. Ang ilang mga huwad na Kristo ay maaaring magpahayag ng ilang malalalim na kaalaman sa Biblia. Ngunit ang ipinapahayag nila ay mga opinyon at teorya lamang ng tao, hindi ang katotohanan. Hindi ito makapagbibigay ng buhay sa mga tao, at tiyak na hindi makapagliligtas sa kanila mula sa kasalanan at makapagpapabanal sa kanila. Ang mga huwad na Kristo ay walang katotohanan at ninanais pa nilang sambahin at sundin tulad ng Diyos. Maaari lamang nilang tularan ang mga gawa ng Diyos na gumagawa ng ilang simpleng mga himala upang gayahin si Kristo at nagbibigay ng ilang maliliit na pabor upang iligaw ang mga tao. Gayunpaman, dahil kulang sila sa autoridad at kapangyarihan ng Diyos, hindi nila magagawa ang malalalim na himala na ginawa ni Jesus tulad ng pagpapabangon ng patay, pagpapatahimik sa hangin at dagat, o pagpapakain sa 5,000 tao gamit ang 5 tinapay at 2 isda.
Ang mga tupa ng Diyos ay hindi malilinlang ng mga huwad na Kristo, dahil ang mga tupa ng Diyos ay nakikinig sa tinig ng Diyos. Gaya ng sinabi ni Jesus, "Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin." Kung marinig ninyo ang isang tao na nagsasabing, "Si Kristo ay dumating," ano ang inyong magiging tugon? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga kabatiran sa mga komento.